Ayan mga kalingap, magandang hapon. Narito po tayo ngayon sa lugar kung saan sila Nelia at saka si Nanay uh, Bernadette. Yung babaeng uh, sinauli sa kanyang nanay pagkatapos anakan ng dalawa. Ito pa. Yung kanyang nanay ay ano na yon, uh, byuda na rin yun pero nag-asawa ulit. Ay may kinakasama ulit. Halika mga kalingap, samahan niyo kami. Ating dadalawin doon sa mga binibigay nating manok, ganyan. Uh, dagdagan rin na, bigyan rin natin na ng gulay.
Dagdag na binhi.
Similya, similya para dagdag pang ano. Dagdag uh, pang-umpisa sa kanilang buhay.
Parang walang tao.
Apo. Apo. Ayo. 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 Daming kampo.
Sarado ang kampo.
Parang wala man tao.
Saan tayo ngayon? Aso lang. Baka naglaba. O
Ayo. Mike. Wala man tao. Hello.
may nakita ka pang manok dyan? Baka kinatay na yun. Wala. Parang may nag-init man ata ng tubig, oh.
Ito yung manok mo.
Ah, doon sa likuran. Yung dalawa.
Oh.
Ayan, nandyan lang pala. Pero palang, ay ito, kanino, kanino kaya ano ito? Kubo.
Yan.
Ah, ano to?
Ayan.
Yan po. Hmm, bin, bali bintana nila ito pa.
Hmm. Pag may dumating, dyan sila sisilip.
Hmm. Bali tatlo na.
Antayin natin sandali.
Tatlong, tatlong barong-barong. Ano tawag dito pa?
Hmm. Tatlong kampo.
Tatlong kampo. Ayan, isang kampo, pangalawang kampo, at ikatlong kampo.
Yan.
Adon ata kay nanay.
Akala mo, parang ano, parang mga sundalo.
Walang tao. Walang tao sa ilalim.
Parang mga sundalo.
Nanay at tatay, Bern, ah, anak siguro dito, siguro sila ni Kuan, ni Leo.
Mga anak. Nelyo.
At yan, na ni Nilia. Yan, ilog.
So, ano mga doon?
Tabing ilog. Bak- bakit walang tao? Magantay tayo.
Iwan dito no?
Antay tayo ng ilang ano, oras.
So, mga talaga itong mga tao na ito, grabe ito yung, ba, yung tinutulugan nila, oh.
Hmm. Ano, baba masyado. Baka may ahas na.
Hmm.
Papasok ng ahas dyan, oh. Gilid pa naman ng ilog. Yan, ilog na yan.
Hmm. Yan yung ilog mga kalingap na kung uh, pag umulan, uh, dyan lumagasa yung ano, uh, malaking tubig.
Bigla na lang lalaki. Tubig. Mapupuno ito.
Kaya delikado talaga itong ano na to, lugar na to.
Okay na yun. May ano na, oh.
Kaso wala man sila, oy.
Ginawa ng hagdan.
Hmm.
Hmm.
Wala man kasi sila.
Walang tao. Sinong bibigyan natin ng dala natin ngayon?
Antayin kaya natin sandali.
Antay-antay muna. Ah, ayun na ang manok. May tanim na pala sila doon pa, oh.
Hmm?
Ah, yan, kamatis. Alagbati, kamatis, paliya, ampalaya.
Hmm.
Yung upo nila andoon. Hindi ko nakita yung upo.
Wala na.
Ah, naka, ah, kinain na, na-harvest na.
Harvest na yun. Kinagugulay na.
Hmm. Papaya, puno ng papaya.
Oo, oh, ito mga ito.
Hmm, mga kampo-kampo. Ayan, may papaya din sila doon. Ay, may mga okra na silang tanim pa.
Hmm.
Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat na puno.
Hindi man dinidiligan.
Wala nga lang dilig. Dapat dinidiligan yan.
And then, sayang din yung ano natin.
Mm. Ayan, si Nilio ata yan, oh. Bigyan mo sila ng biscuits pang. Yung mga bata. Ayan. May, may bigas pa kayo? Wala na.
Wala na, ma'am?
Ah, timing nga. Oy, sige, hatag yung, bigay mo yung bigas pa.
Ito yung groceries nila, pati ano na.
Oo.
Salamat rin.
Bok, oh!
Hmm, bigyan mo ng snacks.
Yan. Welcome. Yan na.
Yan.
Yan o.
Grocery, gikan na kay, galing yan kay um, Ate Inday P B.
Grocery galing kay Mama, kaya Ate Inday P B.
Ay, kay Ate Inday P B na yung bigas pa.
Ah, ubos na yun kay, no?
Na, Ma'am M C O.
Kay Mama Rin ubos na.
Naubos yan.
Galing pala ito kay, ano, kay Ate Inday P B itong bigas na.
Salamat talaga nagbigay nito.
Bigas at ano. Oo.
At, ayan, tanggapin mo.
Tapos groceries. Uh, tanggapin mo, Nel.
Ah,
<laughs> Salamat
ayan.
Ayan, uh, wala na pala kayong bigas.
talaga, kuya. Sa nagbigay nito, wala na talaga.
Oo.
Nauubusan na kami.
Ano dong? Ah,
Magdagdag kami ng ano, bigyan ka namin ng binhi.
para, bigyan ka namin ng gulay, pero i-ano niya mabuti.
Hindi yan muna. Hindi siya kasi masyadong mainit.
Huwag man muna.
Gusto namin ipaano ng tawag naman, bani?
Hmm.
Hmm.
Mainit kasi masyado dito, sir eh.
Oh, pero dapat diligan, diligan, umaga hapon.
Sa, dinadiligan namin kagahapon, tapos pag ano naman, na ano siya, na tawag naman, na, na yung lupa.
Oh.
Mainit kasi masyado eh.
Basahin talaga gusto.
Hanggat niyang yung upuin namin, hanggat
Opo.
Total, malapit pa ng uh, ilog.
binabasa namin.
Dali lang mag-igib niyan para pandilig ba.
Mabata, pwede mang ano.
Umaga, hapon talaga pagdilig niyan para ano, wag ma wag mamatay yung uh, gulay.
Oo. Yung gulay.
Sayang ba, sayang.
Ano, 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 tanggapin niya yung pandagdag na binhi? O hindi man muna, mag-ano pa muna sila.
Dagdagan sana, bigyan sana namin kayo ng gulay.
O, binhi ng gulay.
Ano kasi sa init eh. Yung problema namin sa init talaga.
Ah, sa ano na lang, pag bubuhos na yung ulan.
Wala na lang.
Oo, yung ulan talaga inahantay namin eh.
Okay, prepare pa nila yung lupa.
Ah, kahit linisan na yung kunti dyan na, oh, gulayan na.
Oo.
Okay naman itong lugar na ito. Pag ganyan lang, pag, pag ganyan lang. Oh.
Walang kasi, hindi kasi sa amin ito eh.
Oo.
May upo, may ampalaya, may sitaw sana.
Payag man kaya ang may-ari na mag ano, tanim ng gulay.
Okay lang yan, magtanim kayong
Oo.
Oo,
Oo.
gulay.
okay naman siya.
So may ano kami, binhi kami dito, pili ka lang.
Sinasabihan niya namin siya mag
May okra na kayo, no? Ah, ano na lang. Dagdagan namin mo, kanamatay yung binhi ng talong.
Hmm.
Sitaw, gusto niyo ng sitaw?
bakas mama, gusto sa mama.
Oh, asan mama mo?
Nandun, nandun, pinuntahan sa ano.
Hmm.
Nagbay, na ano kami ng uling kasi.
Palaya, ang palaya.
Ng uling,
May uling kayo?
Nag-uuling pa sila.
oh, tapos na nga, pero wala nang ano, walang bayar.
Walang buyer.
Buyer yung hirap ngayon, walang
Problema si mama.
O, mahirap ngayon.
buyer.
Hulihan pa naman yan.
Okay, lahat dun eh, mayroong uling.
Hinuhuli na.
Hmm.
Inantay ko nga yung bayar. Tapos yung bayar kasi wala pang bumibili.
Dito, linisin niyo ito.
Hmm.
Dito kayo magtanim.
Meron yung baka!
Ay, may baka pala na nilal nilalagay dyan.
May baka!
Pwede naman pagsabihan na lang.
Ilagyan ng kawayan. Yung mga ganyan klaseng kawayan ba? Yung maliliit ba?
Hindi kasi, na, hindi sa, sa amin
Ganyan.
Mm.
kasi, na, ano eh, banda dun sa,
Ah, ibang may-ari doon.
mm
Baka mapagalitan sila ng may-ari.
Baka hindi maano sa tanim.
Oo.
So, hindi natin.
Kaninong bahay ito?
Yung isa, yung kapatid ko.
Kay Nilio yan?
Kay Do, si Liam.
Hmm?
Ah, Liam at kapatid mo?
Mm, kasi, opo.
Oo.
Lasing kasi yung kapatid ko yung isa si Nilio. <laughs> Inaano niya dito. <laughs> Lumipat din siya dyan. Kasi,
Ah.
I- ilan sundalo na yung laman yan?
naano niya kasi,
Ilan sundalo?
<laughs> Parang fixed tent.
<laughs> tatlo na yata kasya dyan eh.
Tatlong kapatid mo dyan nag-share. Doon, uh, mama at mama mo
Parang tatlo lang.
Yan mga kalingap, ito yung ano, si Nelia, yung ano natin.
doon. Nakita. Ah, beneficiary.
Uh, isa sa beneficiary natin na uh, ano talaga, yung iniwan na ng, ng asawa niya.
Oo. Ah, iniwan ng husband. Ah, ah. Mm-mm.
Ano, kumusta naman kayo, Nel? Wala na talaga.
Wala na talaga.
Hindi na bumalik dito, Nel. Hindi na nag-ano.
Meron naman siya, nagsuporta siya, maliit naman, pero hindi ko, tinanggihan ko yung dinadala niya kasi maliit.
Tinanggaw.
Pero yung isang araw, kinuha ni mama.
Hmm.
Mm, panggatas ng bata.
Kasi hindi naman pwede, hindi ko, hindi ko
Para doon sa bata.
Mm, para sa mga bata.
pwede basta anuhin. Ang gusto ni mama, dapat ng kahit konti, da, da, anuhin ko,
Tanggapin.
Tatanggapin mo para sa mga
tatanggapin talaga.
Kasi kawawa yung mga anak niyo.
bata lang.
Hmm, kaya nga.
Mm.
Tinanggihan ko kasi maliit yung binigay sa amin. Dapat ilang araw kumakain dapat yung bata. Kunti kasi binigay eh. Kaya hindi ko inano.
Hindi mo tinanggap. Masyadong maliit.
Hmm. Hindi yung binigay sa sa bata eh. Kaya
Ayan yung dalawang anak.
Oo, yung mga tanim mo, yung mga gulay, kawawa na hindi madiligan sa hapon.
Oo. Mm.
Umaga, hapon talaga yan, diligan. Para ano.
Oo nga, pag madami na silang matanim.
Total, malapit mo lang yung ilog, oh.
Ah, pero yung tubig, ang liit na ng tubig. <laughs> Ayan.
Galon lang talaga, gamit talaga ng galon.
Mm.
Sipag lang, sipag lang talaga kailangan dyan.
Buti sana kung tutulong ibang kapatid, yung malalaki-laki na.
Yung mga maliliit sana mga kapatid,
hindi yan
Ah, pwede naman yung maliit.
kausapin mo lang.
umaalis yan sa bahay.
Hmm?
Kami palagi ang umaalis sa bahay.
Palaging
Kausapin mo lang na ano, tulungan ka, kahit sa umaga at hapon lang pagdidilig ng gulay.
oh, mataba man ang ano, oh, lagbati.
Mataba man, nakita ko. Oh.
Oo, taba. Kaso kulang lang ng tubig.
Gusto namin, gusto ko nga doon eh, itatanim yung mga ano eh.
Kaso lang, walang, walang dilig, kaya ganyan.
Mm. So, okay lang. Okay naman siguro yan, yung manok pa na ah, hindi pwedeng bitawan, no?
Hindi pa man, hindi nga pwede pa eh.
Baka mawala. Oh, ano lang.
Hindi pa kasi ano yan eh.
Kung nag-ano lang sila, dyan lang sila nakatali.
Tulungan lang, kawayan, ganyan. May, meron naman doon sa amin doon. Oh. May kawayan naman doon.
Lagi, kinukuha namin yan kasi, paano?
Nakatali lang. Baka mawala pa kung ilang bitawan ba.
Kasi wala, wala siyang maitlogan pag wala siyang bahay-bahay. Magkaroon kayo ng gulayan. Yan, sipag lang. Kailangan lang ng kapatid mo. Pagsabihan mo na tulungan kayo mag-igib ng tubig dyan sa ilog. Ayun mga kalingap, uh, ito nga.
Napilay.
Bibigyan sa ano.
So, antayin namin ang mama niya ang, ang hilig magtanim.
Hmm.
Hindi pa kasi mamaya sa gabi yata yun bumalik.
Mm, so, di natin maibigay yung binhi.
Hindi, okay lang, okay lang. Pero sabihan mo mama, pag kursunada siya, kung
Oo.
Sasabihin ko muna.
kursunada niya magtanim.
Oo.
Kasi sayang, may mga tao nagbibigay ng ano, bini para sa ano, para sa sa iyo sana, pantulong.
Oo. Para sa gulay. Pang-umpisa ba? Panggula, gulayan.
Para magkaroon kayo ng gulay, gulay, gulay dito.
Mm. Malibre na ng ulam.
Hindi kayo mahirapan, malibre na yung pang-ulam kung may gulay. Pag lumago pa, pag dadami pa, pwede pa inyo mabinto dyan, may ampalaya, may sitaw.
Mm.
Ayun, sayang.
At talong. So, mag, ano, paano na ngayon? Sobra na.
So, ano na nga, tanungin mo lang nanay mo kung uh, willing siyang magtanim ng gulay.
Oo. May ano, may may nag-sponsor ng binhi si Ma'am Irene D B.
Kasi yun ay para naman sa inyo. Hmm, nagbigay si Ma'am Irene D B kasi ng binhi para ipatanim sa inyo.
Ng binhi. Sa beneficiary para kaumpisa.
Para hindi kayo mahirapan na sa nagbili-bili pa dyan. Instead na magbili kayo, kayo pa magtinda kung lalago yung gulay.
Mm.
Kaya, ano, ano lang, tanungin mo lang nanay mo kung willing siya mag, ano, magtanim ng gulay. At saka yung kawayan niyan, uh, sabihin mo lang si Nelio, papunta sa bahay.
Opo. Eh, meron siya kasi trabaho palagi.
Kawayan para mag... Meron, meron yan, pero sa hapon, pwede naman sa hapon.
Mm. Mm. Kasama ng ano.
O kaya bukas, wala nang trabaho bukas.
Ah, Sabado bukas, no?
Hmm.
Oo, Sabadista man yung ano, kasama niya.
Kaya ano, sabihin mo Nelio. Uh, yun lang mga kalingap, uh, maraming salamat nga pala kay Kuya Bal at Edna, Kalingap Rab, sa inyong mga tulong uh, palagi sa amin, ganyan. Si Ate Day P B, Mama Marilyn Chang, at saka si uh, Mama Irene D B, kasama rin si Ma'am Yay, na nagbibigay sa atin ng suporta dito sa Davao del Sur, sa atin.
Yay, yan. Davao Landing Pad.
Uh, sana po uh, bigyan pa sila ng uh,
Magandang kalusugan at mahabang buhay.
yun lang po, maraming salamat mga kalingap. Uh, God bless. Bye-bye.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.